Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Anak, sorpresang ibinigay ang unang sweldo sa kanyang nanay, kinaantigan ng mga netizen. Bonding ng fur dad at alagang pusa sa Mount Pulag, pinusuan online. Vlog ng isang accountancy student, nagpa-good vibes. Viral fast food service crew sa Davao nag-resign na. At Taylor Swift kinilala bilang Global Top Artist of the Year ng Spotify. Ben and Ben, nanguna sa listahan ng most streamed OPM artist sa bansa. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen Oyong, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, sorpresa para kay nanay. Isang binata sa Pangasinan ang kinantigan ng mga netizen dahil sa naging sorpresa niya sa kanyang ina. Sa video kasi na kanyang ibinahagi online, makikita kung paanong sorpresang ibinigay ng binata ang kanyang unang sweldo sa kanyang nanay. Ang nakaantig na tagbong yan, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Isang bouquet of flowers ang daladala ng binatang ito para sa kanyang ina. Pero hindi lang ito ang sorpresa niya para sa kanyang nanay. Kasama kasi ng bouquet ay ang kanyang unang sweldo. Kaya naman ang kanyang nanay, labis ang tuwa sa naging sorpresa ng binata.
Ito po. Ano na naman yan?
Yeah.
Thank you. Ang nanay nalaloka. <laughs> Thank you, baby. Oh, I love you so much. Ay, naku, bawing-bawi ko na. Ah!
Walang mapaglagyan ng tuwa ng 55-year-old na si Nanay Lorene nang sorpresang ibigay ng kanyang anak na si Nick Raymond ang unang sahod nito bilang isang lecturer. Ayon kay Nick, noong una raw ay hindi siya makahanap ng timing para sorpresahin ng kanyang nanay. Kaya noong may pinakuha raw ito sa kanya, sinabay na niya ang pagkuha sa bulaklak at sa kanyang unang sahod. Pagbabahagi pa ni Nick, nagtatrabaho raw siya sa Tarlac, kaya naman naiiwan ang kanyang nanay sa kanilang bahay sa Pangasinan. Tuwing weekend lang daw nakukumpleto ang kanilang pamilya. Si Nick ang panganay na anak, kaya't nasaksihan niya raw ang mga paghihirap at sakripisyo ng kanyang mga magulang para sa kanilang magkakapatid. Kaya naman ngayong may kapasidad na siyang makapagbigay at makabawi sa kanyang mga magulang, ay tutuparin niya raw ang pangarap na buhay para sa kanilang pamilya.
Sa ating next viral story, living 9 lives to the fullest. Yan ang sinabi ng fur dad na ito mula Pampanga matapos niyang ibahagi sa social media ang kakaibang bonding kasama ang kanyang alagang pusa. Kung ang iba kasi ay nililibot, nilalakad o minsan pa nga'y ini-stroll ang kanilang fur baby, ang dalawa nag-hike lang naman sa Mount Pulag. Ang cat venture ni Gibby tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Para sa mga fur parent na nagbabalak igala ang kanilang mga fur baby, baka naman this is your sign. Pinusuan kasi online ang bonding ng netizen na may username na Arkham at ng 10-month-old Persian nito na si Gibi. Sa mga larawang in-upload ng fur dad sa Facebook group na Akyat Bundok, makikita ang mga litrato ng pag-akyat ng dalawa sa Mount Pulag. Ayon sa uploader, naging masaya raw ang kanyang experience kasama ang alaga dahil naging kalmado lamang si Gibi habang ine-enjoy ang view. Madalas niya raw talagang isama ang pusa sa paglalakad gaya na lang sa mga syudad. Pero ito lamang daw ang ikalawang beses na umakyat si Gibi ng bundok. At syempre siguradong good vibes din ang dala nito sa mga nakasama at nakasalamuha nito sa bundok. Kaya naman ang ilang netizen, kanya-kanyang lapag sa comment section ng kanilang kuhang litrato ni Gibi. Ang ilan naman na-inspire at binabalak na ring isama ang kanilang fur baby sa mountain adventure. Umabot na sa higit 1,000 reactions at 100 shares.
Sa ating next trending story, accountancy student na, vlogger pa? Sa mga accountancy student dyan, kamusta ang inyong pag-aaral o ACADS? Kagaya rin ba kayo ng estudyanteng ito na tila hindi nauubusan ng energy? Mula kasi sa pagpasok sa eskwelahan hanggang sa mag-uwian ay nagba-vlog ito. Narito silipin ang A Day in My Life vlog ng accountancy student na si Russell sa trending report ni Liway Abbas.
Sa mga accountancy student dyan, kaya pa ba ang ACADS? Alam naman natin na ang kursong accountancy ay hindi madaling maitawid lalo pat ang major subjects, hindi pwedeng papetiks-petiks lang dahil tiyak ay kung hindi papalarin sa gradong 3 ay mauwi pa ito sa 5. Pero hindi naman siguro ipinagbabawal na manatiling masayahin sa kabila ng hirap na dapat tahakin para mairaos ang major subjects. Katulad na lang ng estudyanteng si Russell, na all out pa rin ang energy sa kanyang A Day in My Life vlog bilang accountancy student. Mula pagpasok hanggang sa pag-uwi ay tila fully charged pa rin ang dalaga at patuloy pa rin ang pagpapatawa sa kanyang mga kaibigan. Kita rin naman na sa sobrang energetic ni Russell ay maging ang kanyang guro ay napapatawa niya.
Guys, no, yung pinatutunan ko na kapag mayaman ka, Madali para sa'yo yung mag-business. So ano mapapayo mo sa hindi mayaman? Ang mapapayo ko sa mga tulad niyong hindi mayaman.
Bukod sa pagiging masigla at masayahing accountancy student, ay naipanalo rin ni Russell ang laban bilang Sangguniang Kabataan chairperson ng kanilang barangay sa halos katatapos lamang ng Barangay and Sangguniang Kabataan elections noong October 30. Ang istorya ni Russell ay nagpapatunay lamang na sa kahit anong pagsubok na sumabay sa agos ng kanyang pagkamit ng tagumpay, huwag pa rin kalilimutang magsaya upang maiwasan din ang mga negatibong isipin na siyang makakasira sa pag-abot ng pangarap.
Para sa ating next viral story, Better Opportunities. Nag-resign na sa trabaho ang viral fast food service crew sa Davao City na napilitan umanong magbahay-bahay para maabot ang kanyang kota. Paglilinaw niya, ang desisyong ito ay personal at boluntaryo. Ang pagpapatuloy ng kontrobersyal na kwentong ito ihahatid sa atin ni Arnold Herrera.
Ma'am, good afternoon po. From SM Chowking po, ma'am. Baka gusto niyo po mag-order, ma'am.
Nag-viral kamakailan lang sa TikTok ang isang fast food service crew sa Davao na napilitang magbahay-bahay para maabot ang kanyang kota. Ang fast food restaurant umani ng samot-saring kritisismo online dahil sa viral video. At ngayon, ilang araw matapos ang insidente, napag-alaman na ang empleyado nag-resign sa kanyang trabaho sa gitna ng gumugulong na investigasyon. Paglilinaw niya, nag-resign siya sa trabaho hindi dahil nagigilty siya sa mga nangyari, kundi dahil may panibagong work opportunity raw na naghihintay para sa kanya. Sa isang video, nagpaabot naman siya ng mensahe sa kanyang dating kumpanya.
Kung makita man sa ninyo sa video na trabaho lang siya, walang personal. To my company, humihingi po ako sa inyo ng pasensya. Wala naman po talaga akong intensyon na sirain yung company niyo. Nagtatrabaho lang po ako and I wish na still magandang takbo ng company.
Kasabay nito, bumuhos din ang suporta ng mga Good Samaritans online tulad ni Hover Laurio na may Twitter handle na Pinoy Ako Blog na nagpadala ng munting tulong para sa kanya. Samantala, sumasang-ayon ng isang netizen sa desisyon ng dating crew. Pangamba niya, baka mapag-initan lang ito ng kanyang dating kumpanya dahil sa viral video. Taus-puso naman ang pasasalamat ng dating crew sa mga taong nagpaabot ng tulong pinansyal sa kanya.
At para sa trending showbiz balita, kinilala bilang Global Top Artist of the Year ng Spotify ang American singer-songwriter na si Taylor Swift. Habang ang bandang Ben and Ben naman ang nanguna sa listahan ng most streamed OPM artist sa bansa ngayong taon. Mga detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Panibagong achievement na naman ang nakamit ng pop superstar na si Taylor Swift. Ito'y matapos kilalanin si Tay-Tay bilang Global Pop Artist of the Year ng music streaming platform na Spotify. Nanguna ang American singer-songwriter sa listahan matapos pumalo sa mahigit 26.1 billion global streams ang kanyang mga kanta mula nang magsimula ang taon. Pumangalawa naman sa top 10 artists globally na inilabas ng Spotify Newsroom si Bad Bunny, na sinundan nina The Weeknd, Drake at panglimang Mexican singer na si Peso Pluma. Maliban sa pagiging global top artist ngayong 2023, pasok din sa top 10 ang dalawang album si Taylor Swift. Number 2 ang Midnights at nasa 7th spot naman ang Lover. Habang ang kanyang smash hits na Cruel Summer at Anti-Hero nasungkit ang 6th and 10th place sa list ng top 10 songs globally. Idinaan naman ni Taylor sa kanyang social media account ang pasalamat sa lahat ng mga nakinig sa kanyang musika ngayong taon. Para sa singer, isang best birthday slash holiday gift na ang nakamit na pagkilala. Nagdiwang naman ang Swifties sa panibagong achievement na ito ni Taylor Swift. Samantala, kung si Taylor ang nanguna globally, ang folk pop band Ben and Ben naman ang itinanghal na most streamed OPM artist sa bansa. Ang 9-piece act punong-puno ng pasalamat sa lahat ng nagdala sa kanila sa number 1 spot. Mensahe nito sa kanilang fans na kung tawagin liwanag, na-realize ng kanilang banda na kahit papaano ay naging constant part na sila ng buhay ng bawat isang tagapakinig sa pamamagitan ng kanilang mga awiting nag-uugnay sa kanila. Sa huli, nangako ang Ben and Ben na patuloy lang sila sa paggawa ng musika. Samantala, pumangalawa sa listahan ng most streamed OPM artist si Zack Tabudlo, na sinundan nina Adi at Moira De La Torre, habang panglima naman si Arthur Nery. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.